Sa apat ang nasawi habang apat ang kritikal matapos ratratin ng armadong kalalakihan yung ilang kabahayan naman doon sa bahagi ng Sultan Kudarat, yan po ay nasa Maguindanao del Norte. Mula sa RMN Cotabato may detalye, Radyoman Jul Dimapalao. Jul.
RMN Live Report.
Walang awang pinagbabaril ng abot sa anim na mga armadong kalalakihan sakay ng minivan ng walo kataong individual kabilang ang dalawang senior citizen, dalawang minor de edad at apat na iba pa sa Sitio Kilometer 14, Barangay Ladia, Sultan Kudarat sa Maguindanao del Norte. Sa nasabing bilang, apat ang naitalang patay matapos magtamo ng tama ng bala mula sa M14 at M16 rifle. Sa panayam ng DXMY kay Sultan Kudarat MPS Chief Police Lieutenant Colonel Esmael Madin, kinilala niya ang mga nasawi na sina Abdul Kadir Indaw alias Kadir, 39 anyos, Gaban Indaw, 60 anyos, Basit Indaw, 80 anyos, at ang 8 anyos na si Ana Indaw. Habang nakilala naman ang mga sugatan na ngayon ay kritikal sa pagamutan na sina Nadia Indaw, Kusain Indaw, 33 anyos, Rohamin Indaw, 17 anyos, at Tatang Indaw, nasa hustong gulang na pawang mga residente ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Colonel Madin na sina Basit at Kadir ang umano'y target sa pamamaril matapos itong masangkot sa isang girian sa Kapatagan, Lanao del Sur. Bumisita at nagpalipas araw lamang noon ang dalawa sa kanilang mga kamag-anak sa Barangay Ladia, Sultan Kudarat ng posibleng masundan umano ng kanilang mga kaaway sa pinanggalingang lugar sa Kapatagan, Lanao del Sur. 99 na basyo ng long firearms ang narecover ng Scene of the Crime Operative o SOCO sa crime scene. Rido ang isa sa mga posibleng pinakamalapit na anggulo sa krimen, dagdag pa ni Colonel Madin.
Base po sa aming investigasyon, ginamit po ang high-powered caliber o M14 at saka M16. Gawa ng 99 pieces na empty fired cartridges na ma-recover ng ating RFU bar sa area.
Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.